Panalangin sa umaga. Panginoon naming Diyos, mahal naming Amang dakila at banal. Lumalapit kami ngayong umaga sa iyo, O Diyos, nagsusumamo na kami ay iyong pagpalain at kaawaan. Hindi kami karapat-dapat sa iyong pag-ibig at sa lahat ng mga biyaya na nagmumula sa iyong mga kamay, ngunit ikaw ay Diyos ng awa at habag. Mula sa kalaliman, kami ay dumaing sa iyo. Panginoon, dinggin mo ang aming daing at pakinggan mo, O Diyos, ang tinig ng aming pagsusumamo. Nalalaman mo, Panginoon, at nababatid mo ang aming mga kasalanan at kasamaan. At kung bibilangin mo ang mga kasamaan laban sa amin, hindi kami makatatayo sa iyo, sapagkat nagkasala kami sa iba't ibang paraan. Ngunit may kapatawaran sa iyo dahil ikaw ay mahabagin at maawain. Naghihintay kami sa iyong awa sapagkat kasama mo ang pagtubos. Mahal na Panginoon, lumalapit kami sa iyo sa panalangin na kinikilala na ikaw ang aming pinagmumula ng lakas at tapang. Salamat po, Panginoon, sa pag-ibig mo sa amin. Salamat po sa mga biyaya na iyong ipinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Muli mo po kaming akayin at pangunahan sa lahat ng aming desisyon at gagawin. Ingatan mo po ang aking sambahayan, mga kapatid, at lahat ng aking mga mahal sa buhay, ganoon na din po ang aking mga kaibigan. Bigyan mo po kami ng malakas at malusog na pangangatawan, at ilayo sa anumang kapahamakan at malubhang karamdaman. Panginoon, ninanais naming gagawin ang iyong kalooban at hindi ang aming sarili sa buong araw. Ipakita sa amin kung ano ang ipapagawa mo sa amin. Turuan mo kaming gawin ang iyong mga utos. Huwag naming sundin ang mga hangal na payo at pamamaraan ng aming sariling puso. Huwag kaming manalig sa aming sariling kaunawaan. Ikiling ang aming mga puso na sumunod sa iyo at lumakad sa daan ng iyong mga utos. Kaya't naway kalugdan ka namin at luwalhatiin ang iyong pangalan.
Nais naming maging mga pagpapala sa iba at sa mundo, at humihingi kami ng biyaya na ipakita sa lahat ng nakakakita sa amin ang iyong kagandahan sa aming sariling buhay. Puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu at pagkatapos ay magniningning ang iyong buhay sa amin. Naway mapasa aming mga puso ang kagalakan ni Jesus. Tulungan mo kaming maging aliw sa mga nasa kalungkutan. Turuan mo kami kung paano makiramay sa mga naghihirap. Pagpalain mo po ang aming tahanan at ang aming pamilya. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.